Sino ang sinasabi nilang anak ng tao?
Ah, sabi ng iba, ikaw si Elias, ang siyang nagtuturo ng pagsisisi.
Hmm. Sabi ng iba si Jeremias, dahil tinakwil siya ng mga pinuno nung panahon niya.
Sabi naman ng iba, isa sa mga propeta, ang mga nagsasalita para sa Diyos.
Sabi ng iba, si Juan ang taga-bautismo.
Na malinaw naman na hindi yun totoo.
Sige, yun ay ayon sa iba. Pero para sa inyo, sino ko?
Ikaw ang Kristo, ang anak ng buhay na Diyos. Itong mga inukit na estatwa ni Baal at Pan at ibang idolong dinaanan natin, patay na at nabubulok, pero kami, sumasamba sa buhay na Diyos at ikaw, ikaw ang anak niya.
Pinagbahala ka, Simon anak ni Jonas. Dahil hindi ito hinayag sa iyo ng tao, kundi ng Ama ko sa langit. Tatawagin kitang Pedro. Bato. Sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia at ang tarangkaan ng impyerno hindi mananalo laban dito.